Breaking news mga kabayan, talagang minamalas yata ang Iran. Isang top Iranian general patay sa pagbagsak ng sinasakyan nitong eroplano. Aksidente nga ba ang nangyari o sinadya talagang targetin ang military commander na ito? Amerika nagdesisyon na. Donald Trump muling naluklok bilang bagong presidente ng Estados Unidos. Ano nga kaya ang magiging epekto ng Trump presidency sa kasalukuyang mga kaguluhan sa Gitnang Silangan, partikular na sa mga digmaang sangkot ang Israel? Defense Minister ng Israel, bakit nga ba sinibak sa pwesto ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu? At heto pa mga kabayan, U S binantaan ang Iraq na wag daw itong papayag na gamitin ng Islamic Republic ang kanilang teritoryo para magsagawa ng mga panibagong pag-atake sa Israel. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Isang matinding warning ang ibinigay ng Amerika sa gobyerno ng Iraq at sinabihan ito na wag daw silang papayag na gagamitin ng Iran ang kanilang bansa para magsagawa ng mga susunod na pag-atake sa Israel. Binigyang diin ng Biden administration na hindi na raw nila mapipigilan ang Israel na durugin ang bansang Iraq sakaling magmumula nga rito ang mga panibagong pag-atakeng isasagawa ng Islamic Republic. Matapos kasi ang retaliatory strike ng Israel sa Iran, galit na galit na sinabi ni Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na gagawin itong sobrang mapangwasak ang kanilang isasagawang mga susunod na pag-atake. Lumabas mula sa mga Israeli intelligence na posibleng magmumula sa mga militanteng grupo na nakabase sa Iraq ang magiging pag-atake ng Tehran. Sinabi rin ng mga Israeli officials na maaaring kombinasyon ng mga sundalo mula sa Iran Islamic Revolutionary Guard Corps o I R G C, mga kaalyadong grupo ng Shia militants, mga drones at mga panibagong ballistic missile barrage ang gagawing pag-atake. Kinausap ni White House National Security Advisor Jake Sullivan si Iraqi Prime Minister Mohammad Shia al-Sudani noong linggo at tumawag din dito si U S Secretary of State Antony Blinken upang impluwensyahan ang Prime Minister ng Iraq para pigilan ang Shiite militia sa pagsasagawa ng mga pag-atake sa U S forces at maging sa Israel.
Dagdag pa rito, hinikayat ng Amerika ang Iraq na kailangan gawin ito ang pangakong poprotektahan ang mga U S personnel na nasa loob ng kanilang bansa. Sa kabila naman ng pag-anunsyo ng Iraqi Prime Minister na ayaw nitong madamay ang kanilang bansa sa gulo sa pagitan ng Israel at Iran, hindi naman ito nanawagan sa Iraqi militia na wag nang umatake sa Israel. Samantala, talaga yatang minamalas nga ang bansang Iran sa mga pinakahuling kaganapan sa kanilang bansa. Ayon sa report ng Fars News Agency, dalawang miyembro ng I R G C ang agad na nasawi matapos bumagsak ang eroplanong sinasakyan nito malapit sa Sirkan City sa bahagi ng Sistan and Balochistan Province. Isa sa mga nasawi ay ang top commander ng Iran na si Brigadier General Hamid Mazandarani na siyang tumatayong commander ng Nineveh Brigade na nakabase sa Golestan Province sa Northern Iran. Sinabi sa report na namatay ang piloto na si Hamid Jandaki na miyembro rin ng I R G C Ground Force at ang Iranian General bilang mga martir dahil nagsasagawa di umano ng combat operation military exercises ang naturang aircraft bago nga ito bumagsak. Sa naganap na I R G C military exercises, sinasabing nagawang itumba ng Iranian military ang apat na terorista na mga miyembro di umano ng proxy forces ng kanilang mga kalaban. Mula noong October twenty-six ay nagsasagawa ang I R G C ng mga military operations sa bahaging ito ng rehiyon kung saan sampu pang military officers ng Iran ang nasawi dahil sa mga pag-ataking isinagawa ng Sunni Muslim militants. Ang bahaging ito ng Sistan and Balochistan ay second largest province ng bansang Iran na nasa border ng mga bansang Afghanistan at Pakistan. Isa rin ito sa pinakamahirap na rehiyon sa buong bansa kung saan pinakamarami naman ang Sunni Muslims na kaiba sa majority ng Shiite population ng Iran. Balitang Amerika naman tayo mga kabayan, United States nagdesisyon na muling naluklok bilang bagong presidente ng Amerika si Donald Trump matapos nga ang U S presidential election noong November five, twenty twenty-four. Tinaguriang extraordinary comeback ang pagkapanalo ni Trump kung saan tinalo nga nito ang kanyang kalaban na si U S Vice President Kamala Harris. Pero ano nga ba ang magiging epekto ng isang Trump presidency, lalo na nga sa mga kaguluhang nagaganap sa kasalukuyan sa Middle East?
Ayon sa ilang mga analyst, kahit sino pang araw ang mananalo sa U S election, nandyan pa rin talaga ang realidad na mananatili pa rin ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at bansang Iran. Sa kasagsagan nga ng naturang eleksyon ay inaasahang isasagawa ng Tehran ang pangako nitong ikatlong pag-atake sa Israel, subalit hindi nga ito nangyari. Bago pa nga mahalal bilang forty-seventh U S President, sinabi ni Donald Trump ang kanyang stand sa tensyon sa pagitan ng Iran at Israel at lantarang sinabi nito na mas mainam na atakihin ng Israel ang mga nuclear facilities ng Iran. Sa kabila nito, sinabi ng mga top Iranian officials na wala silang pakialam kahit sino pangaraw ang manalong presidente sa Amerika.
داشته باشید. ما همواره در خصوص مسائل مهم دو جانبه و منطقه‌ای و بین‌المللی با هم رایزنی داشتیم.
Sinabi ng tagapagsalita ng Iran Foreign Ministry na maaaring tingnan ng kanilang bansa ang magiging hakbangin ng Amerika pagkatapos nga ang nasabing eleksyon, pero hindi ibig sabihin nito na magbabago ang kanilang mga plano.
سفرهای متعدد بین دو کشور صورت گرفته و سفر به نزدیکی آقای دکتر پزشکیان رئیس جمهور ایران به بغداد تشریف آوردن و قرار گرفتن.
Sinabi naman ni Iranian President Masoud Pezeshkian na handa silang makipag-usap sa U S upang mapag-usapan ang pag-aalis ng mga sanctions na ipinataw ng Amerika sa Islamic Republic.
سفر بنده به طور مشخص برای رایزنی در رابطه با مسائل ویژه و خطرناک و حساس در منطقه.
Sa kasalukuyan ay tikom pa rin ang bibig ni Ali Khamenei, partikular na nga sa pagkakaluklok ni Donald Trump bilang papalit na presidente kay Joe Biden. Kaiba ito sa mga nakalipas na thirty-five years kung saan palagian itong tinitira ang U S political system. Ang pananahimik ng Iranian Supreme Leader ay nakikita naman ng mga analyst bilang sign of weakness dahil nga alam nito na hindi magiging maganda para sa Iran ang pagbabalik na ito ni President-elect Donald Trump. Kung inyong matatandaan mga kabayan, si Trump ay naging tinik sa lalamunan ng Iran at siyang nagpataw ng napakaraming mga sanksyon sa Iranian economy. Siya rin ang nag-utos na itumba ng Amerika ang Iranian general na si Qasem Soleimani na siya namang tumatayong military commander at nagmo-monitor sa mga proxy ng Iran sa buong Middle East. Matapos nga ang pagkatalo ni Trump noong twenty twenty U S election, agad na minadali ng Iran ang kanilang pagpoproseso ng enriched uranium na ginagamit para sa mga nuclear weapons. Dinagdagan ang mga oil exports at mas pinalakas nga ng Iran ang suporta nila sa mga kaalyadong militanteng grupo at kalaunan nga ay nagresulta ito sa digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel na hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa din. Sa ngayon nga ay binantaan na ng Iran ang Israel para nga sa panibagong malawakang pag-atake. Marami nga ang naniniwala na mas magiging motivated si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa pag-atake nito sa mga nuclear facilities ng Iran sa pagkakaluklok ni Donald Trump.
Sa isang nakakagulat naman na announcement ni Netanyahu noong November five, sinibak nito sa pwesto si Israel Defense Minister Yoav Gallant at ipinalit sa pwesto si Israel Foreign Minister Israel Katz, habang si Gideon Sa'ar naman ang papalit sa kanyang pwesto. Ayon kay Netanyahu, nawala na raw siya ng tiwala kay Gallant sa pag-handle nga nito sa digmaan sa Gaza at Lebanon. Dagdag pa rito, lumalawak na di umano ang hindi pagkakaunawaan ng dalawang mga opisyales at hindi na rin ito maitatago pa sa publiko. Maaari nga raw magamit ng kalaban ang mga ganitong pagkakataon para pabagsakin ang Israel, kaya mas mainam na tanggalin na sa pwesto si Gallant. Tila hindi naman nagustuhan ng maraming mga Israeli ang desisyon na ito ni Netanyahu. Ilang oras nga lamang matapos ang kanyang pag-aanunsyo ay libo-libong mga mamamayan ng Israel ang nagtipon at sumiklab kaagad ang malawakang protesta sa loob ng kanilang bansa. Agad na napuno ng mga protesters ang commercial hub ng Tel Aviv at hinarangan din nila ang mga major highway sa loob ng syudad. Samantalang ang iba naman ay sumugod pa sa harap ng bahay ni Netanyahu sa Jerusalem. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.